Hello, andito muli tayo sa garden, sa ating backyard. Nag-replant ako ng mga sili. Ayan. Ah, yung mga naipunla kong seeds na kumpul-kumpul ay nireplant ko na dito. Ayan. So, five thirty na, andito pa ako sa backyard. Ang pinunla kong pitsay, ah, kas, kaasar naman yung palaka, inaanuhan, ah, hinihigaan, kaya ayan na ang aking pitsay na ano, na tinanim, Chinese pitsay. So, andito po tayo. Ayan, ang ating mga sili na tinanim. At yung mga bagong tanim ko. Ayan. Ayan. Ayan siya. Uh, marami dyan na, na umpok-umpok ay nireplant ko na po. Kinalat ko na siya. Diyan lang din. Mm, yan. At ang iba ay doon. Ayan, dito. Yung ano ko, luya. <laughs> Andoon pa. Ayan, ito yung aking bagong replant. Hmm. Madami po yan. Dito pa. Dito pa, ayan. Meron pa nga dito, oh. Hindi ko pa na i-transfer, pero kailangan ko na kasi silang i-transfer para magiging ano na ang kanilang ano, ito na yung aking mga tanim. Yan. Nakakapagulay na ako dito ng alugbati. Yung niluto ko kay Lory's Kitchen, andito na. Spinach. Spinach with uh, carrots and moringa. Ayan, uh, egg roll. Ayan. Ayan. Uh, nakakapag ano na tayo dito. At nandito na tayo. Mga buhay na. At yun naman ang aking alugbati. Ayan siya.
Ayan. Yan ang mga alugbati ko. Yan. Pero binawasan ko na, pero babawasan ko ulit siya. At i-replant ko na naman. I- I-transfer ko lang siya sa ibang lugar. Yan. At ang aking ano, lemongrass ay transfer ko din. At ito siya. Mga sili. Ay. Ang aking bell pepper. Hmm. Dito, kumuha ako ng nakalbo tuloy. Hmm. At andyan na, ikinalat ko. Yan. Tsaka yan, bagong tanim. Yan, mga bagong tanim hanggang doon. Ayan siya ang sili. Ayan siya. Hanggang doon. Tapos dito. Ayan, sili. Mga sili po. Ayan, nireplant ko na siya. Maraming tanim. Ayan. At dito, yung nakaano din, transfer ko na. Pero meron pa siya dyan, konti. Transfer ko na para hindi na sila magdikit-dikit. At tumubo na siya ng permanent. Hindi siya maabala. So, ayan. So, ito na po. Sana mamulaklak na ito. Uy, namulaklak na nga. Meron na siyang flower, oh. Ayan. Pwede ko na siyang itali dyan din. So, yan ang aking ginawa for today. Nag-replant ako ng mga sili at nagdilig. Ayan. Nagdilig. Diba ang gandang tingnan kung tayo ay may mga tanim. Ayan. So, hanggang doon pa. Ewan ko kung anong maitatanim ko doon. Talong sana, kaso wala akong seeds ng talong. Ayan. Puntahan ko yung ano, yung Aking tinuyong gabi. Ayan, may mga tinuyo akong gabi dito. Nandito ako sa baba. Ayan na, wala kasing daanan dyan. Tinaniman ko na eh. Ayan po ang ating backyard. Mga tanim natin. Yung mga ano nga pala, nilagyan ko ng ano ang ilalim. Alam nyo po yung ano ng, ng saging, balat ng saging. Yan, drinay ko po yun at nilagay ko dyan sa puno ng kalabasa para fertilizer. Kasi po itong ating mga tanim ay organic po siya. So, wala po tayong spray-spray or mga ano. So, organic po yan. At ito po ang ating pinatuyong hmm, gabi. Ay, ito okay na. Pwede ko na ito ilagay sa ano, plastic. Ito na. Dito ko lang siya nilalagay. Hindi kasi siya pwedeng painitan. Kailangan matuyo siya sa hangin. Kaya dito ko siya nilalagay para matuyo. Ayun. Pag ano, pwede pa siguro ito ilagay ko siya sa ano. Yan siya oh. Yan. Mamalinis po ito dito. Yan. Lagay ko siya sa ano, mahal po ang kilo nito. Yan. At hinarvest ko dyan nung nag-replant ako ng ating gabi. Bisitahin nga po natin ang ating gabi. Punta tayo dito. Kasi tuyo naman siya eh. Wala siyang tubig kaya. Ay, nauntog ako. Nauntog ako dyan. Ang baba kasi nito. <laughs> Ang baba. Ang liit na nga. Yan, ito po ang aking uh, uh, pinagkakaabalahan dati. Uh, four thirty dito na ako kasi pag four o'clock ay mainit. So ito na yung tinanim ko. Yung mga dahon niyan, yun na yung pinatuyo ko dun. Tinanggal ko po para uh, ano din naman siya eh. Sayang, so papatuyo natin para order po yan. Kasi this coming Holy Week, uh, maraming bibili ng gulay. Yan na. So ito yung ating linis. Nireplant. At saka yan po, may mga laman po yan, oh. Yung gabi. Ayan. Yan, oh.
Yan. Marami po yan dyan. Ito. Yan. Dami. I-harvest ko din to siguro by uh, Monday ng ano, hapon. I-harvest ko po yan at gawin ko, itutuyo ko. So, ayan. Ito po ang, hindi po ako nagbota. Kaya, alam nyo, mas safe kasi ang nagbubota. Ito po, oh. Yan, hanggang doon na. Ang daming takway. Nagtatakway po siya. So, binibili dito ang takway. Ayan, ayan, oh. Mga takway. Ayan, nagtatakway siya. Palaki-lakihin natin. Ayan. Ito po ang aking kagabihan na inayos ko at nilinis. O, diba? Ah, exercise na din. <laughs> At nalilibang din talaga ako. Ayan. Ito yung kahapon ko. Ayan. Kasi yung damo tumutubo. Ayan. Ayan. Ito siya. Okay na siya dito. Ayan. O, di ba ang ganda? Ayan. So, ang gabi, tapos na ako mag-replant. Ilang ano din to, one week kong ni-replant. Ayan. Kasi hanggang dyan na lang siya eh. Puno na ito dito ng mga, ano, damo. So, yan. Diba ang sipag ng senior? <laughs> Yan. Uh, yan po ang aking replant na mga gabi ay nag, ano na siya, nagtumutubo na at nagkakaroon na nga siya ng mga takway. Tinanggal ko dito ang mga ano, kangkong. Pero ewan ko kung tutubo pa siya. Bin, binu, binunot ko. Ito yung mga nakuha ko dito. Ayan. Binunot ko yung mga kangkong. <laughs> Pero tinanim ko din yun. Ayan oh. Ayan. Wala na akong kangkong na makuhanan. Hayaan ko na lang siya. Ayan. Basta mai-replant ko itong aking gabi. So, ayan. Pasok po tayo doon. At salamat po sa inyong lahat. Ayan. Pag may itinanim tayo, tayo'y may aanihin. Uy! Meron na namang bunga yung ano. Bago na naman. Ayan. Latundan po siya. Nagkaroon na naman. Ang daming bunga ngayon ng latundan.
Ayan, kahit maliliit lang pero uh, malinis po siya, kaya naibibenta din natin. So, thank you so much po. At uh, yung isa doon din sa dulo, ayan o. Oh. Ang isa andito, ang isa na andoon. Yan, yung, yan. Tapos na siya, puso na lang. Hindi naman po yan ginugulay ang puso kasi mapakla. So, salamat po at may love shout out dyan. This is Lory's Garden. Thank you and God bless. Bye!